Gabay ni Lola Basyang, mga kwentong kababalaghan at aral. Sa isang tahimik na bayan, nagsama-sama ang mga bata sa bahay ni Lola Basyang. Kilala sa kanyang malawak na hardin at malaking bahay, si Lola Basyang ay naging paboritong destinasyon ng mga bata tuwing hapon. Dito, sila ay nagtitipon para makinig sa mga kwentong puno ng mahika at kababalaghan. Ang bawat kwento ni Lola Basyang ay hindi lamang basta-basta kwento. Kilala siya sa kanyang mga kwentong kababalaghan na nag-iiwan ng aral at kasiyahan sa puso ng mga bata. Sa bawat salaysay, buhay na buhay ang mga karakter na tila bang kasama nila sa kwarto. Isa sa mga paboritong kwento ay tungkol kay Juan, ang tapang na binata. Sa kabila ng kanyang murang edad, ang kanyang katapangan ay kilala sa buong nayon. Mahilig siyang maglakbay at tuklasin ang mga hindi pa nalalaman. Ang isa sa mga pakikipagsapalaran ni Juan ay ang paglalakbay patungo sa madilim na gubat. Bagamat marami ang nagsasabi na mapanganib ito, hindi nagpatinag si Juan. Hinamon niya ang kanyang sarili na harapin ang anumang misteryo na naghihintay sa kanya doon. Ang gubat na kanyang pinasok ay hindi ordinaryo. Ito ay puno ng mahiwagang atmosfera na agad nagbigay kilabot at pananabik kay Juan. Sa bawat hakbang, nadama niya ang mga mata na tila bang may nagmamasid sa kanya mula sa dilim. Sa kanyang paglalakbay sa madilim na gubat, natagpuan ni Juan ang isang nakakaakit na liwanag. Ito ay kumikislap at tila isang gabay na naghihintay sa kanya. Ang liwanag na ito ay dahan-dahang nagudyok kay Juan na sundan ito, na may pangakong magdadala sa kanya sa isang hindi inaasahang destinasyon. Habang sinusundan ni Juan ang landas ng liwanag, natuklasan niya ang isang misteryosong bunganga ng lupa. Ito ay napapalibutan ng mga lumot at halaman at sa unang tingin, tila isang ordinaryong butas lamang sa lupa. Ngunit sa kanyang paglapit, naramdaman niya ang isang mahiwagang puwersa na nagmumula dito. Nagpasya si Juan na tuklasin ang ilalim ng lupa, pinapalakas ng kanyang tapang at kuryosidad. Sa kanyang pagbaba, nadama niya ang pagbabago ng hangin, mas malamig, mas misteryoso. Dala ng kanyang matinding pagnanais na malaman ang mga lihim na itinatago nito, bumaba si Juan na may kaunting kaba at pag-asa. Sa kanyang paglalakbay sa ilalim ng lupa, natuklasan ni Juan ang isang mahiwagang kaharian. Ito ay isang lugar na puno ng mga ilaw na nagmumula sa mga kristal na nakakalat sa paligid. Ang arkitektura ay kakaiba na parang galing sa isang panaginip at ang hangin ay may halong amoy ng mga bulaklak at pampalasa. Sa kanyang paggalugad, nagtagpo si Juan at ang hari ng kaharian. Ang hari ay may mabuting puso, ngunit may mahigpit na mukha. Sumalubong siya kay Juan na may kamaong nakabukas, simbolo ng kapangyarihan at pagtanggap. Ipinahayag ng hari na si Juan ay napili para sa isang mahalagang misyon, isang pagsubok na magpapatunay sa kanyang tapang at katalinuhan.
Sa pagtatagpo ni Juan sa hari ng mahiwagang kaharian, isang hamon ang inilatag sa kanyang harapan. Upang patunayan ang kanyang katapangan at karapat-dapat sa gantimpala, kinakailangan niyang makakuha ng tatlong mahiwagang bagay mula sa kaharian. Ang unang pagsubok ay ang paghahanap sa gintong ibon na sinasabing nakatira sa pinakamataas na puno ng kaharian. Bagamat mahirap ang pag-akyat at maraming panganib, pinatunayan ni Juan ang kanyang lakas at determinasyon sa pagtupad sa hamong ito. Sumunod na pagsubok ay ang pagkuha ng walang hanggang apoy na matatagpuan sa kailaliman ng isang bulkan. Sa kabila ng init at panganib, nagpakita si Juan ng katapangan at katalinuhan sa pagkuha ng apoy ng hindi nasusunog. Ang ikatlo at huling pagsubok ay ang pagkuha sa di matibag na espada na nasa pag-iingat ng isang malakas na halimaw. Gamit ang kanyang talino at bilis, nagawa ni Juan na talunin ang halimaw at makuha ang espada. Sa pagkakatagpo at pagtagumpay ni Juan sa tatlong mahiwagang pagsubok, hindi lamang niya napabilib ang hari ng kaharian, kundi pati na rin ang kanyang sarili. Pinatunayan niya na mayroong lakas at tapang sa loob ng bawat isa. Sa pagtatapos ng mga pagsubok, napatunayan ni Juan ang kanyang katapangan at katalinuhan. Sa pamamagitan ng pagkakamit ng gintong ibon, walang hanggang apoy, at di matibag na espada, naiangat niya ang kanyang sarili bilang isang tunay na bayani. Ang bawat pagsubok ay hindi lamang pisikal na hamon, kundi pati na rin isang pagsubok sa kanyang panloob na lakas at determinasyon. Nang bumalik si Juan sa kaharian sa ilalim ng lupa, sinalubong siya ng hari na may malaking paghanga. Ang kanyang mga tagumpay ay nagpamalas ng hindi pangkaraniwang katapangan at kabutihan ng puso. Bilang gantimpala, binigyan siya ng hari ng mga regalo na may mahiwagang kapangyarihan na magagamit niya sa pagpapatuloy ng kanyang mga pakikipagsapalaran. Ang pagbabalik ni Juan sa kanyang mundo ay puno ng kagalakan at pag-asa. Dala niya ang mga mahiwagang bagay na kanyang nakuha, ngunit higit pa rito, ang karanasan at aral na kanyang natutunan sa ilalim ng lupa ay nagbago sa kanya. Naging mas matatag at matalino siyang tao dahil sa kanyang mga pinagdaanan. Sa kanyang pagbabahagi ng pakikipagsapalaran, namangha ang mga nakikinig kay Juan. Ang kanyang kwento ay hindi lamang isang serye ng mga kaganapan, kundi isang patotoo sa kung ano ang kayang marating ng tapang at kabutihan ng puso. Naging inspirasyon siya sa marami, lalo na sa mga kabataang nangangarap din na magkaroon ng sariling pakikipagsapalaran. Ang kwento ni Juan ay naging isang mahalagang bahagi ng mga kwentong ibinahagi ni Lola Basyang sa mga bata. Hindi lamang ito nagbigay aliw, kundi nagturo rin ng mahalagang aral tungkol sa kahalagahan ng katapangan, katalinuhan at kabutihan. Sa bawat pagtatapos ng kwento, ang mga bata ay laging may bitbit na mahalagang aral na magagamit nila sa kanilang buhay.
Sa pagtatapos ng kwento ni Lola Basyang, ang mga mata ng mga bata ay kumikislap sa paghanga at pagtataka. Ang kwento ng katapangan at paglalakbay ni Juan ay hindi lamang nagbigay aliw, kundi nagturo rin ng pagpapahalaga sa katapatan at determinasyon. Ang bawat salita ni Lola Basyang ay parang mahika na nagdala sa kanila sa ibang mundo, isang mundo na puno ng misteryo at aral. Ang aral na natutunan ng mga bata mula sa kwento ay lumikha ng malalim na marka sa kanilang mga puso. Natutunan nila na ang tunay na tapang ay hindi lamang sa pisikal na lakas, kundi nasa puso rin na handang harapin ang anumang pagsubok. Napagtanto nila na sa bawat hamon, may nakalaang aral na magpapatibay sa kanilang pagkatao. Sa gabing iyon, ang mga kwento ni Lola Basyang ay hindi lamang nag-iwan ng mga ngiti, kundi pati na rin mga aral na baon nila sa kanilang paglaki.